Magkaroon tayo ng sistema na mapapabilis itong pag-i-issue natin ng mga plaka sa ating mga motorista. No? At ipapakita natin ngayon, no? At uh, simula ngayon, magro-roll out na sila E D Greg, sila Usec Mon, uh, sila Asec Jojo, uh, hindi lang sa Toyota, kundi sa lahat ng dealers ng mga vehicles natin all over the country, nitong bagong sistema na within seventy-two hours, three days, eh makukuha na po ng ating mga motorista ang kanilang plaka pagkabili nila ng bagong sasakyan. So napakalaking bagay po nito, unprecedented po ito, no, na igagarantya ng uh, L T O na ipa, ma-, mapaparelease niya ang uh, mga plaka within seventy-two hours, no, upon uh, uh, submission of all requirements, no. Yun ang importante, no. Mag, mag, mag-aano ako dito ng konti, no. Mag, uh, mag, mag, mag-aano ako dito ng uh, uh,